Alright guys, ano pag-usapan po naman natin ngayon ay kung paano ba mag-update ng TikTok account ninyo. Ano? Kasi guys, napaka-importante pong i-update ang inyo pong TikTok account or yung inyo pong mga app. Ano? Kasi po, pag halimbawa ay may new features or new update sa TikTok, ayan, kailangan po makapasok yon. And kailangan po yon para mag-work ng proper or hindi naglalag yung inyong TikTok account, hindi nag-break, ayan po. Ano? So, minsan kaya hindi nag-work masyado yung inyong pong TikTok or maraming nagmamalfunction dahil po hindi nyo po ina-update yung mga updates na kailangan po ng app natin. And also, yung pong cellphone dapat natin ay laging naka-update din po. Ano, importante rin po yun kasi para mag-work po ng proper yung ating pong phone. And yun nga po, ano, one thing more, ayan, before tayo continue dun sa ating pong tutorial, yung tutorial po natin ay nangangailangan po ito ng space, syempre, sa ating pong phone. Kaya dapat alam nyo po kung may space pa po yung phone ninyo or may available storage pa po. Ano, so kailangan po yun pag nag-update po kayo ng app kasi mayroong mga additional MB or GB na papasok para dun po sa inyo pong app. Ano. So ayun po, kung hindi nyo po alam kung paano mag-update ng inyo pong cellphone, ayan po, pakita ko po sa inyo or kung saan nyo makikita kung may available space po ba yung phone ninyo. At kung wala nang available space po, mag-delete kayo ng mga videos na na-post nyo niya, pictures, app na hindi na ginagamit, ayun po, ano ang gawin ninyo, i-delete nyo po sila para po magkamayroon kayo ng storage. So ito po yung setting ko, ipapakita ko sa inyo yung akin kung saan ko po makikita kung may available ba ako na space sa cellphone ko. Ano? So dito, ayan, pinindot ko lang yung setting, then baba ako, punta ako dun sa about device, and ayan po, makikita nyo po yung storage ko, 256, at mayroon lang po akong 147 na nagamit. So napakalaki pa po ng space. Ano? So ganyan po ang pag-check. So kung gusto nyo i-delete, pwede nyo pong i-delete yung mga app ninyo by pressing po yung application. For example po, gusto nyo alisin itong PicsArt. Ayan po, ano, ilong press nyo lang, punta kayo dun sa, ayan po, ano, yung delete. Ayan po, makikita nyo po dyan sa taas yung delete. And pwede nyo na pong i-uninstall yung inyo pong application. Ano? So, ganun po. Ngayon, punta na po tayo dun sa tutorial natin. Yung tutorial po natin, mayroon pong manual update. Ayan, pwede nyo pong i-update ng, alam po, ano, hindi automatic. So, every time, time to time, kung ano gusto nyo i-update, kung kailan lang, ayan po, pwede nyo pong i-update. So, ito po yung isa. Of course, punta po tayo sa ating pong Play Store. Ayan po, makikita nyo po yung Play Store or Google Play Store. Then, hanapin nyo po dito sa search engine niya yung ating pong TikTok. Ano? So, pindutin nyo TikTok. Ayan po, ano, <laughs> mali yung spelling. TikTok. Ayan po.
For example. And ayan po, ano, makikita nyo po yung TikTok ano ninyo, app. Ayan po yung app, naka-installed po siya. So kung may update po siya, makikita nyo po dito yung update. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay pindutin po yung update. Ano, yan po yung manual. So every time na may update sila or sa palagay nyo ay may update sila, you just have to click yung ano po, update po sa inyo pong Play Store ng TikTok. Ayan po. And of course, yung pangalawa natin, ayan yung isa pa nating tutorial of dito pa rin po ano, sa Play Store. Open nyo po yung Play Store ninyo. And of course, pag pindot nyo po ng Play Store, punta po kayo dun sa profile ninyo sa taas. Makikita nyo po yung profile. Pindutin nyo po yon. Ayan. Ito pong pangalawa na to, ito po ay ano naman po ito, ano, automatic siya na update once na, ayan po, available po yung updates po ng inyo pong phone. So from here, ayan, punta po kayo dun sa setting. Makikita nyo po dun sa baba. Pindutin nyo yung setting. Then, here po, ayan, makikita nyo yung network preferences. Click nyo po yun. Then, auto updates po nakalagay dyan. Auto updates po ng app. Ano? So, makikita nyo auto update apps po ang nakalagay. So, lahat ng app, not only Facebook, TikTok, YouTube, hindi lang po yun. Yung iba pa po mga app ninyo at lahat ng app na available po sa inyo pong phone ay ma-update po ng automatic. Ano? So, ako guys, naka-update ako yung over Wi-Fi only kasi kung ano, data chargers or over any network, pag naka-data kayo tapos may update, ano po, ano, bigla siyang mag-update. So kumakain po siya ng malaking MB, ano, or mas marami siyang mabilis maubos yung MB ng ano ninyo, data ninyo, kung halimbawa po ay naka-data lang kayo at may available update. So pag ganun po, ayan, mabilis kayo maubusan ng data. So ngayon, ang gagawin po natin, ayan, pwede nyo pong ilagay sa over any network, ano, pwede nyo i-click doon or doon auto updates, ano, kung ayaw nyo po at magmamanual na lang kayo. So ang kailangan nyo lang, click that, ayan po yung bilog, ayan, then pindutin nyo po yung okay and we're good to go po. Ano, update, pwede niya pong mag-update yung ating mga application na may available update po. See you tomorrow guys, and God bless you. Thank you so much.